Good morning guys! Good morning Mindanao! Good morning world! Ayan guys, ito ay durian fruit ng Davao. Ito ang durian fruit ng Davao guys. Ayan guys. Madami ang hindi kumakain nito dahil mabagsik talaga ang amoy nito guys. Hindi amoy kilikili ha.
Mama! I
Ayan guys. You want more? Wait lang guys ha. To be continue guys. Ayan guys, mayroon kasi akong kasama ditong dalawang makulit. Si Bibi at si Mingming. Mingming, come here! Mingming! Come here! You want to eat durian? Mingming! Mingming! Say hi! Say hi! Say hi! Say hi to all my subscribers! Say hi! Ito pala ang aming Mingming. Anak to ng aming pusa. Ayan. Ina.
Baby,
Hi! You love mama? You love mama? Chat ka na. Masaya din pag may alaga ka pusa. Kasi pag aalis ako, pag madami akong trabaho, busy ako sa trabaho, pag lalo na pag aalis ako tapos uuwi ako tapos siya ang madadatnan. Ayun guys. Wag Viper, wag mo anuhin. Wag mo anuhin ang stand. Ayan siya guys. Flex ko lang guys itong aking durian. Bigay ito ng pinsan ko guys. Dahil may durian kami dito pero namatay. Kaya, ano, bibili na kami ng durian. Tapos mga kamag-anakan ko na may durian, nagbibigay. Mahal pa ang kilo ng durian ngayon guys. Dahil hindi pa talaga totally na season talaga. Pero pag season, magmumura na siya guys. Kaya ganun siya. Madaming hindi kumakain ng durian. Dahil daw mabaho. Para daw amoy, ano, amoy kilikili, amoy singit. <laughs> Hindi. Ano siya? Hindi naman mabaho na amoy, pero talagang maano talaga ang amoy niya. Parang kung hindi ka talaga sanay sa amoy niya, talagang iba talaga ang amoy niya. Talagang ano talaga, sisiksik talaga sa ilong mo. Ayun guys. Kaya nga, kaya nga pag uuwi kaming Manila, ganun, may mga makasabayan kami sa eroplano na ano guys, wag bibi! Wag, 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 wag. Ta, hin, ang durian binabaggage. Hindi yan pinapasakay sa ano. Dapat nakabaggage talaga pag magdala ka ng durian. Nakabaggage talaga siya. Kasama talaga siya sa mga maleta. Doon sa lagayan. Ayan siya guys. Kaya nangangamoy na siya. Bigay ito sa akin ng aking pinsan. Flex ko lang aking pinsan. Bim Bim Pagal. Ayan.
Binigay sa akin ito ng aking pamangking buntis. Ayan, buti pa siya nabuntis. Ayan. Ito guys. Nung binigay ito sa akin, hindi pa nangangamoy. Pero ngayon, dahil naaamoy ko na para akong pusa, pagising ko sa umaga, pagkaganon ko, dyan ka lang, baby. Wala ka talagang toy sa akin. Dyan ka lang, sige na. Sige na, nag-video kasi mama, oh. Hirap ang video, guys. Tapos, meron kang, meron kang kasama. Ang kulit pa kasi ni baby. Nandito kasi siya kasi may pampasok niya sa school. Ayan siya, guys. Kaya ginawa ko na lang siyang long video dahil bihira lang ako maka-upload ng long video. Ayan siya, guys. Ito ang durian ng Davao. Ayan. Hirap ako magbukas, guys. As in, hirap ako magbukas. Pero pag taga Davao ko talaga, magaling talaga magbukas ng durian. Lalo na sa mga may durianan. Pero pag ako, hindi, hindi ako bihasa talaga sa pagbubukas. Tignan mo ang makulit, guys. Oh. Hindi talaga ako mga, hindi talaga ako magaling sa ano. Dito lang kami sa Davao, pero ang lahi ko talaga is Bohol. Ang lulo at lola ko ay taga Bohol talaga. As in. <laughs> Boholana pala ako. Pero dito kami nakatira sa Davao. Ayan siya, guys. Dahil nangangamoy na siya. Kanina pa ako nagsasabi sa inyo, nangangamoy na nga. Ito, guys. Ito. Ginanon ko siya, guys. Nilagari ko. Dahil hindi madadala ng kutsilyo. Sa mukha ba ni Muming? Agay-agay. Parte ba adyo ni? Kayo nga ita. Ata diri ah, guys. Parte kay ata. Asa naman to atong sundang? Ayan siya, guys. Wait, wait. Ming isdog pod Ming ba? Sa mukha pod mo eh. Mao na akong giingon, guys. Mao dili kay ko maka long video kay ang kaning duha parte kayo ni. Ito talagang dalawa, guys. Napakaano talaga nito. Ayan siya, guys. Agay, agay, agay. Nagkalisod ako ni ba, guys ba? Nagkalisod ako. Sa mukha ba ni ikay gud pating mga kiata gud kay ni ba? Agay, agay, agay. Wa man gud kay kubal akong kamot. Ayan siya, guys. Ayan siya. Ay, Ming Ming! Agay, agay, agay. Ayan. Ayan siya, guys. Ay! Ayan siya. Ayan ang laman niya, guys. Oh. Ayan siya, guys. Ang sarap na niya, guys. As in. Paborito ko talaga to, guys. Ang durian. Kasi, guys, ang durian, ito lang talaga ang masasabi ko, ha. Taga Davao ka man or hindi, kahit mga hindi taga Davao na may marunong, meron din namang hindi mga taga Davao na gusto din kumain ng durian. Pero ito lang talaga masasabi ko, huwag kayong kumain ng durian kung may high blood talaga kayo. Kung kakain na kayo, isang liso lang talaga. Dahil ang durian daw ay, daw lang ha, daw.
Ano daw ito? Hindi daw ito pwede talaga sa may high blood guys. Dahil madami na kami naimbalsamo din guys na tatanungin naman ano ang cause of death. Madami siyang kinain na durian. Tapos may high blood ka, bawal yun. Bawal talaga yun. Dapat maganda ang kumain nito yung mga anemic, yung mababa ang dugo. Ito, magpapataas din ito. Pero madali lang naman pataasin ang ano natin, ang dugo natin na yung wala tayong pera, tataas na yung dugo natin sa high blood. Kakataas ng dugo yung walang pera. <laughs> Ayan guys, oh, ayan. Ewan ko kung anong variety nito ng durian ito. Basta ang paborito ko talaga ay Shani. Gusto ko talaga Shani. Harap na ko eh. Ang daming durian dito sa Davao guys. Pero ngayon, mahal pa dahil hindi pa talaga season. Nagsisimula pa lang na maghinugan ang mga durian. Pero pag talagang bagsakan na talaga na maghinugan na talaga lahat. Naku guys! Naku, sa mga kanto-kanto, ang dami ng durian. Harap guys. Ang dami pa nito. Tingin-tingin ka dyan, Ming. Hindi ka naman kumakain ng durian. Ano ka lang talaga, ito sirong palaka. Ito mga kasama ko nito. Ayan. Si mama, kunti lang ipakain ko nito. Bibigyan ko lang si mama ng isa. Dahil bawal kasi siya kasi may high blood. Isa lang talaga. Si Bibi, hindi kumakain yan si Bibi, guys. Hindi kumakain ng durian yan dahil, naku guys, pag mga Tagalog guys, hindi talaga kumakain ng durian. Kasi napabahuan. Yan kasi si Bibi, dinala ko lang dito sa Davao yan. Pero talagang Tagalog talaga yan. Pero hindi naman lahat ng Tagalog. Meron din naman Tagalog na kumakain na ng durian. Pero bihira lang na nababahuan talaga sila guys. Kasi ang bagsik ng amoy nito. Pero mas okay-okay pa naman din ang amoy nito guys. Hindi rin gaya ng kilikili ng kabaho ba, kabaho na ba dyan sa ilok eh. Hindi po din anak guys eh. Pero kami mga taga Davao, okay na kayo. Chill kayo ng mga baho aning durian. Ilamian kami no. Ito ba mo nga nasa baho ano may eh. <laughs> Lahi naman na inyong ginauna da. Mami oh siya. Eh. Bagay man sa ako. Kaya akong dugo guys is jud ka baba. Naman ko diferensya sa dugo. Akong dugo guys, nabot siya og seventy over sixty. Mo na tinuod nagainom naman ko og kuan sa dugo. Kay tinuod jud ako infection sa dugo tungod sa akong pagtrabaho sa funeral. Kay nagtrabaho ako funeral, ako infection sa dugo. Tapos si Bibi din na na naanuhan ko nung pinagbubuntis ko. Pagka panganak ko sa kanya, meron din siya infection sa dugo. Ganun. Pero may iniinom kaming gamot. Kaya Ito lang naman kayo ay. Medyo ko saan. May pa ang durian sa lami. Ay, kaon. Way lami. <laughs> Ayan siya guys, isang buto, isang buto. Marami pa to guys, kaya thank you for watching guys. Bibigyan ko sana kayo. Kasi hindi naman makapasok guys. Ayan siya guys, sa mga gusto kumain ng durian, madami dito sa Davao. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye!